13. It's 4:46 p.m. Kumakain kami ng lugaw. So, nandito si Tabachoy. Tabachoy, tingin ka dito, Tabachoy. Bumati ka, magsalita ka.
<laughs> Ayoko, kuya, ayoko.
Dali. Pakilala ka.
Huwag na, kuya, kilala nila ako.
Pakilala ka.
Yan, sige.
Yan, si Kuya Romel. Pakilala ka. Oy, pakilala ka. Dali, magsalita ka.
Oo. Ayoko nga.
Pakilala ka.
Ayoko magpakilala.
Kuya Jesly. Loren, magsalita ka.
Hi.
Magpakilala ka.
Si Lauren.
Anong ginagawa mo, Loren?
Kumakain.
Kumakain ka ngayon?
Hindi.
Ano yan?
Naglalaro ng Twister.
Ah,
Pangit naman ang kuha mo. Naubos na eh, no?
kumain ng lugaw. Tabachoy, magpakilala ka.
Ayoko, kuya.
Pakilala ka.
Ayoko talaga. Ah, wag kuya. <laughs> Ayoko.